Very strategic ang ginagawang panggigipit ng mga kumpanyang ito ni Mr. Andrew Lim Tan, ang Empire East Corporation at ang Megaworld Corporation. Bakit ko nasabing very strategic ang panggigipit na ito ng kanilang mga kumpanya? Una ay gagawa sila ng paraan upang magipit ang homeowners o ang buyers ng kanilang condominium unit. Katulad na lamang ng pagpapataw ng mga bills na hindi maipaliwanag kung paano kinompute, ano yung kanilang basihan, and so on so forth. Magpapataw sila ng bills sa panahon na kung saan ay hindi natin kakayanin ang magbayad ng biglaan. Katulad na lamang nitong nakaraang pandemya. Alam natin na pandemya, kahit mga malalaking kumpanya nga ay nahirapan, tayo pa kayang mga ordinaryong mamamayan lamang. Sa madaling salita, kasagsagan ng pandemya nang magpataw sila ng bills nang hindi nila maipaliwanag kung paano nila ito kinompute at para saan ang bill na ito. Hindi rin sila nag-conduct ng General Assembly upang ipaliwanag sa mga homeowners ang mga bills na kailangang bayaran. Pangalawa ay wala pang amenities. So paano sila maniningil ng mga bills na hindi nga nila maipaliwanag kung bakit at paano nila na-compute ang bills. So, in other words, gagawa sila ng paraan upang magipit ang homeowners. At kapag wala na tayong magawa, lalaki ng lalaki yung interest dahil hindi natin kayang bayaran. Okay? Kapag lumaki na ng lumaki yung interest, darating yung panahon na wala na tayong choice kundi ibenta o isole yung condominium. So papayuhan ka nila, sasabihin nila sa iyo, ibenta mo na lang yung condominium unit mo para makahanap ka ng buyer. Makukuha mo pa yung lahat ng halaga na iyong ibinayad. At kapag nakahanap ka naman ng buyers, hindi naman sila makikipag-cooperate. So meron bang buyer na bibili ng condominium unit na hindi nakikita ang unit, ang estruktura ng unit, ang itsura ng unit? So in other words, nakahanap ako ng buyer, pero nang humiling ang buyer ko na tingnan yung unit ko, hindi na sila pumayag. Hindi nila kami pinapasok. In other words, hindi na tinuloy ng buyer yung pagbili sa aking unit. So, dahil nga doon, nagipit ako. Naisipan kong mag-refund ng aking unit. Nabili ko ang condominium unit ko sa halagang 7.9 million pesos. At ngayon, ang halaga ng condominium unit ko ay 12 million pesos. So imagine, almost double the price. So isa lamang ito sa mga unjust practices na ginagawa ng Megaworld Corporation. Thank you.